Hello. Hello everyone. Hello. Ayan, andito po ako sa, Diyos ko, sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Umattend po ako ng ano ng kasal ng anak ng kaklase ko. Naku, napakalayo po nitong aming ang event place nila dito sa T, uh, Tree House, Tree House dito sa Novaliches, Quezon City. Oh my God, ang layo. <laughs> Almost two hours sa sobrang da- haba ng traffic. At syempre, tapos na po yung event. Syempre, ah, mag-video-video muna tayo bago umalis kasi di natin alam kung mababalikan pa natin itong place nito. Okay naman siya, maliit lang yung place. Ayan, dito ako sa taas. Pera usog, pera ano, <laughs> pera nuno. Hi. Ayan. Videohan po muna. Nasa taas ako ng puno. Ah, ano itong puno na to? Ayan, nasa taas ako. O, di ba? Nasa taas ako ng puno. Ayan. Pero nandun po sa baba ang event place nila. Ayan. Nasa baba. Ayun. O, di ba? Napakaganda ng kasal. Simple lang. Andun, andun po. Maliit lang po yung place nila. Nandito ako sa taas. <laughs> Siyempre, alam niyo naman mga content creator, pag napunta sa ibang lugar, kailangan may mai-feature na. Ayan. O, diba? Nagpapatay na ng ilaw. <laughs> Ayan. O, diba? Ayan. Kinuha ko muna dito sa taas. Kaya siguro ay, ay three, tree house kasi ayan, o. Yung, mm, diba? Ayan, galing ako doon, oh. Galing ako dyan, sa taas na yan.
Ayan, maliit lang itong place. Siguro kasya lang dito mga hundred katao. Ayan, napaka, yung motif niya ang cute, no? Sabi nila ay uh, aesthetic. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ang cute. At uh, ang lakas makatutyal. <laughs> Ah, diba? Ang lakas makatutyal. Ayan. O, diba? Ang cute lang talaga ng place niya. At saka, syempre, makala- makapal ang mukha ko. Kaya, kada pag-games, kasi may konting games sa program eh, sumasali ako. Kaya, ayan, nakakuha ko ng gift. O, diba?
They will provide the guidance and support needed to make their journey as a couple smooth, sweet, and strong.
May nakuha akong gift sa mga pag-games. Ayan, o, diba? Ano? <laughs> Ayan, guys.
Now, there's a lot of you here this afternoon that I won't be able to
Thank you guys for watching.
Ayan, thank you followers, viewers. At syempre sa mga nag-subscribe na po sa aking page, Bikini Man, yan, mag-subs- mag-subscribe po kaya kay Ate Hilda.
Cherished moments and unforgettable memories. I sincerely hope you're having a good time.
Yan, para ano, uh, lalong ganahan si ating Hildang mag-upload ng mga content.
Now I would like to acknowledge the they will provide of love, tranquility, and embark on a journey filled with cherished moments and unforgettable memories.
Yan, o diba? Thank you. Yan, good vibes lang po tayo lagi.
I sincerely hope you're having a good time.
Ayan. Share ko lang po ito sa inyo, yung mga malalapit po dyan sa, sa Novaliches po ito.
Now I would like to acknowledge the
Ayan. Ah, kasal po nung aking classmate, tokayo na si Hilda. Malhi family. Ayan. Thank you for inviting me, classmate. Maraming salamat. At saka yung uh, isa sa aming kabatchmate, si Abner Abalia. After so many years, nagkita din kami dito. Ayan. Mga classmate ko. Ayan. Ayan, di ba? Ang cute. Ang ganda. Ayan guys, yan lang po. Ayan. For today's video. Actually, late na po ito. Ayan po yung aking mga klase nung high school.